Nabisto sa pagdinig ng Senado na paso na pala ang S E C registration ng grupong nanguno sa, nanguna sa pagpapapirma para sa PeoplesInitiative. Tila naghugas kamay din ang isa sa mga abogadong nakapangalan sa signature campaign sa pangakong ayuda ng kanilang pinapirmahan. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Itong mga tao ngayon, hinahanap na yung saan nila i-claim yung card na pinapromise sa kanila.
Sorry.
Ha?
Sorry.
Nagsorry si Attorney Anthony Abad nang humarap sa pagdinig ng
Thank you. Thank you at magsusorry ka.
Nako, Attorney Abad, um, maraming nagreklamo na niloko sila, pero yung pangalan mo nandun.
Senado kaugnay ng umano'y bayaran sa pagpapirma sa People's Initiative para sa charter change o pag-amyenda ng saligang batas. Isa si Abad sa mga petitioner at makikita ang pangalan niya sa pinaikot na signature sheets sa iba't ibang distrito para sa Chacha. Nasa pagdinig din ang ilan sa mga pumirma sa petisyon pero gustong bawiin ngayon ang kanilang pirma. Nalinlang daw sila sa one thousand five hundred pesos na pangakong tulong. Pero giit ni Abad, wala siyang alam sa alegasyong suhulan. Hindi rin daw siya miyembro ng grupong PIRMA o People's Initiative for Modernization and Reform Action na siyang nanguna sa pagpapapirma sa PeoplesInitiative. Advisor lamang daw siya ng grupo dahil advokasya niya ang charter change.
You have no involvement, but you are the single name on the signature sheet.
Because of the alphabetical order of the petitioners, my name was included, was put at the top.
Gaya ng grupong PIRMA, nakausap din daw ni Abad si House Speaker Martin Romualdez.
Did you also meet with Speaker Romualdez?
I met him also. I just accompanied uh, Mister Oñate and Kong Rufus, and uh, well, he just uh, thanked me for participating.
Giit niya, wala siyang alam sa nilalaman ng ipinakalat na signature sheets.
Sagot mo lahat. Fraud, pati yung panlilinlang, pambobola, yung suhol, yung pera ng gobyernong ginamit.
No, I,
Kaya mo lahat yun.
I did not join this to engage in fraud.
Nangyari na nga eh. Ang daming nag-testify na gano'n ang nangyari sa field. So pananagutan mo yan. Oh.
I'll address it.
Kinwestiyon naman ng mga senador ang grupong PIRMA kung bakit hindi direktang nakasaad na pag-amyenda sa economic provisions ang nakalagay sa signature sheets. Katwiran ni PIRMA lead convener Noel Oñate,
That will be decided by the Constituent Assembly.
What?
So they are, they are,
Technically, hindi niyo pa ho,
Very clear.
they are, the, the, they are Constituent Assembly that will decide everything.
hindi niyo pa ho alam kung anong gusto niyong palitan sa Constitution. Basta ang importante lang ho, maalis yung, ma-diminish yung power of the Senate.
lumabas din sa pagdinig na paso na ang rehistro ng PIRMA sa Securities and Exchange Commission noon pang February two thousand four.
Ba't pa kinaladkad yung pirma? Bakit ginamit-gamit pa itong kalansay na korporasyon na patay na?
Totoo po yung, ah, rec- ah, yung observations ninyo. When we check the status of uh, PIRMA, we knew na canceled na po yung registration. And we also knew that it would take a while bago po kami makapag-file ng petition for reinstatement.
Sa pagdinig, siningil din ng mga senador ang grupong PIRMA kaugnay sa listahan ng mga nag-donate para sa kanilang T V ad na EDSA Puwera na nagsusulong ng charter change. Sa nakaraang hearing kasi sinabi mismo ng PIRMA na umabot sa fifty-five million pesos ang ginastos para sa naturang T V ad. Kalahati raw dyan ang galing kay Oñate at tumanggi na siyang pangalanan ng ibang donors.
Nung pumasok sila sa ganitong um, advocacy, um, hindi ba dapat ah, ready na sila and proud to say na ipinaglalaban nila itong charter change, itong People's Initiative?
Naniniwala po sila pero concerned po sila sa, sa kanilang privacy at security.
Huwag akong kababayan.
Nasita rin ng mga senador ang twenty-six point seven billion pesos na pondo sa ayuda sa Kapos sa Kita o A K A program ng D S W D na hinala nila ay magagamit sa People's Initiative. Depensa ng D S W D, hindi sila humingi ng pondo para sa proyekto pero gagawa daw sila ng guidelines kaugnay nito. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.